Inaantay natin yung certificate. Um, ikot muna tayo dito sa kanilang showroom. Ayan o, sa napakarami. Dito naka-display, napakarami nilang ibon. So yun nga, no, nabanggit ni Sir Allen kanina, no? Yung mga uh, young bird, one thousand ng isa. Yung mga red check, red bar, yan, mga one thousand na lang yan. Yung mga gantong kulay. Sa young bird, yan, one thousand na lang din daw yung mga yan. So, napakaraming pagpipilian ngayon. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel.
Sa Y B, sir, ang promo namin, uh, four heads for three thousand.
Mm. Pero yung mga kulay, ma'am?
Yung kulay nun, blue bar, blue checkered, brown bar, brown checkered. Kailangan yung dalawa, sir, doon sa apat, puti ang ano, it's either white or light gray, sir.
Ah, okay. Tapos dalawang regular color. Parang ganun.
Oo, dalawang regular color.
Available, young bird. Ngayon. Yan. Rondeliers. Start check. Johnson. Stop Van Riet. Lahat yan, young bird, ah. Linear line. Ganda ng grizzle, oh. Trenton. Meron tayong isa rito. Basta maraming puti. Ken Van Riel. Tornier. Mga young bird yan, young bird. Available. Mga puro young bird. Ang bird din yan. Ito, Andre Litar. O, Vandenbroek. Ayan, oh. Maganda. Apat. O, Imbrek. Yung main Imbrek. Lima ang pagpipilian. Ito, Paul Sion. Paul Sion.
Diyan, ah, Arden. Oh, may magandang ano. May ano rito, ang tawag doon. Yan, ang ganda. Yan na Arden yan, ha. So, ito yung mga Mulemans. May young bird. Yan. Lorizon. Ito, mga black, mga African siguro to. Mga African lovebird, mga African Black Eagle siguro tong mga to. Ayan o, kaya lang di natin. Ayun. African Black Eagle nga. So, maraming available na young bird. three K yan ha, three K each. Tapos sa mga tawag dyan. Saka ito pa. Dami, di ba? So, lahat ng yan available ngayon dito sa Bio Research Bio Pigeons, ano? Uh, for as low as one thousand pesos. Um, pati daw yung mga ganitong mga checker, mga red check, uh, grizzles, one thousand na lang din daw yung mga yan para sa mga young bird. Uh, ang iba lang presyo siguro dito, yung mga dark check, yung mga black, yung can black eagle, saka yung Germain Breck. Yan, karamihan, almost one thousand na lang. So napakamura na niyan, ano. Kaya pasyal na kayo dito sa Bio Research by Pigeons para makapamili kayo ng ano, ng mga young bird.